Ako si Boss Jerome, isang dating mekaniko ng sasakyan na ngayon mekaniko ng barko.
Meron tayong gagawin kaya halika't samahan mo ko.
Wow. May bagong job order kasi, kailangan i-change oil tong makina na to na 6G-DT. Ito po ay Yanmar na engine na merong 800 horsepower. So kailangan natin ng dalawang drum na empty mga boss. So bubuksan ko na tong dalawa dahil paglalagyan natin to ng ating used oil na galing sa ating makina. Dalawang empty na drum lang ang kailangan nito mga boss kasi crankcase lang ang ginagamit na tangke ng ating makina at hindi sump tank. So dali-dali na akong pumunta sa engine room mga boss para bubuksan tong ating crankcase cover para makahinga ang ating makina mga boss kasi medyo mainit-init pa ito at para madali siyang lalamig. Kakagaling lang kasi ng biyahe nito. Tapos ay obligado talaga kami na i-change oil ito kasi nga malapit nang umabot sa kanyang running hours. Ito na't nabuksan na namin ang lahat ng crankcase cover. At pumunta naman ako sa striboard side ng ating engine para naman i-ready itong ating hand pump na pang pump out sa ating used oil.
Oh, gikapoy pa ka? Bunal ra! Bihira lang talaga ang opportunity na makapasok ka bilang mekaniko sa barko mga boss. Kaya walang takot-takot, grab na ang challenge. Ngayon ay nagsisimula nang mag-pump out ang aking kasamahan.
Pasensya pala mga boss kung wala kaming proper PPE.
Aware naman po yan sila sa safety nila. Standby na kasi ang barko ngayon mga boss at wala nang biyahe. Puro trabaho na lang ang gagawin namin. Ngayon ay binubuksan ko na ang ating bagong oil na ating ipapalit mga boss. Ngayon ay bumalik naman ako sa engine room dahil mag-aantay na lang kami na maubos tong oil dito sa ating crankcase. Masasabi kong madali lang naman itong mahigop ng ating hand pump mga boss, no? Kasi medyo malakas-lakas ito. Nasa 280 liters lang naman ang capacity or tamang level ng ating oil sa crankcase. Ngayon ay ginamitan na talaga ng mahabang tubo na handle ng ating tropa para At habang nag-aantay kami na maubos yung oil mga boss, ay dito naman tayo titira sa kanyang oil filter.
mas magaan lang ipump.
So kailangan nating malinisan tong dalawang duplex na oil filter dito mga boss. Pagkatapos kailangan din nating i-drain ang lahat ng oil na nandyan sa loob ng ating oil filter housing. Ngayon ay dali-dali ko namang binuksan tong ating mga sahig mga boss, no? Dahil nandito sa ilalim na to ang tinatawag natin na tangke ng ating oil lubricator sa rocker arm. So kailangan din natin tong i-change oil mga boss. Pero mostly sa mga lubricator nating tangke mga boss ay regular talaga ang kanyang pang-change oil. Nagkataon lang talaga na isasabay namin siya dito sa makina kasi medyo malabnaw na ang viscosity ng oil. Meron na din contamination ng diesel. Ngayon ay i-drain lang natin siya at sasalurin natin siya ng galon. Pagkatapos na ma-drain mga boss ay kailangan malinisan natin siya gamit naman ang estupa. Dahil for sure meron niyang mga sludge-sludge sa ilalim na nakalugdang.
At sabi ng aking tropa mga boss ay tapos na daw ang pag-pump out ng ating lumang langis kaya kailangan na nating maglinis ng
ating crankcase. Estopa lang po ang gamit naming panglinis dito mga boss, no. Itatrapo lang namin to sa loob ng crankcase na mayroong halong diesel. At sinabi nga ng kasamahan ko na tapos na nilang nilinisan ang oil lubricator na rocker arm. Ngayon ay pinalalagyan ko na lang yan ng bagong langis. At dito na nga at sinablig-sabligan na namin or pinisik-pisika na natin ang loob ng ating crankcase, ang ating crankshaft, ang ating journal. Gamit naman ang diesel para malulusaw ng konti ang mga sludge-sludge mga boss at madali lang nating matrapuhan. Pina-open ko pala ang tiskak mga boss para mas madaling maikot ang ating flywheel. So kailangan nating iikutin tong flywheel para naman maikot-ikot natin ang ating journal at magkaroon tayo ng access sa ilalim ng ating crankcase para mas madali itong punasan. So ang estopa natin mga boss ay kailangan nating itali sa mahaba na stick dahil medyo malalim tong ating crankcase mga boss at hindi naman to abot ng kamay.
At para naman malinis ang ating estopa ay kailangan ilublob natin siya sa malinis na diesel bago natin ibalik doon sa crankcase at ipunas-punas ulit. Baka naman nagtatanong kayo mga boss or nagtataka kayo kung bakit kasali pa ang isang mekaniko na katulad ko sa pag-change oil ng kanilang makina. Dahil po sa maintenance ako dito mga boss at senior mechanic po ako dito. So every time na may gagawing technical jobs dito sa mga barko namin ay nag-a-assist po talaga ako mga boss dahil ako naman po ang magre-report sa aming technical superintendent at technical department head kung matapos na ito or kung hindi pa matapos. Kung meron pang kailangan i-rectify or i-modify or kung meron pang mga back jobs. So kung hindi ako sasali sa pagtatrabaho mga boss ay magiging know-how ako sa mga report-report dahil for sure dito naman yun magtatanong sa akin ang aking mga head. At kung sasali naman ako sa mga gawaing pangbarko mga boss ay extra na rin yun na human power para mas madali or mapadali ang aming mga gawain. Pagkatapos malinisan at mapatuyo ang ating crankcase ay ibabalik na natin ang ating cover at ihanda na natin ang ating balde at ang ating hose para naman sa pag-refill ng bagong oil. So maglalagay tayo ng kunting oil sa balde mga boss para malinisan naman ang ating hose. Pagkatapos ay ililipat na natin ang hose doon sa ating filling pipe. Ngayon ay magsisimula na silang mag-pump in ng oil dito sa ating crankcase at portable hand pump naman ang gamit namin dito. So sa punto na to ay aantayin na lang natin na magtama ang level ng ating dipstick sa saktong sukat nito or level nito sa oil. So pagkatapos na maubos ng isang drum mga boss ay dito na kami sa ilalim para magbantay naman at palaging mag-check sa level ng ating dipstick para hindi ito sumubra mga boss, no. So kailangan talaga every time mo siyang sasoundingin mga boss para from time to time ay mache-check talaga natin kung nasa tamang level na ba ang oil dito sa ating dipstick. So naka-encounter na rin pala kami na sumubra ang oil kaya ayan, nagbabawas naman kami. Bale may dalawang guhit tong ating dipstick mga boss, isa sa ibaba at isa sa itaas. So kailangan lang natin na ang level ng oil ay dito sa itaas. Bale ito na yung pinaka-maximum niya na level. So dahil sa naabot na natin ang tamang level ng oil mga boss, ay ibalik na natin ang cap na ating oil filling pipe. Sa punto na to ay malapit na tayo magtitesting mga boss, pero bago yan ay i-check muna natin tong ating hand pump kung nasa tamang posisyon ba ang kanyang lever. Dahil kapag naka-open yan mga boss ay siguradong sisidlit naman dyan ang oil. Ngayon ay kompleto recados na kaya magtitesting na tayo.
Okay na barbula rito sa site.
So ayan na mga boss, at nakahinga na naman ang ating makina at ang ganda na ng oil pressure. At dahil nakaabot ka sa video na to ay magsha-shoutout ako sa aking mga solid fans, subscribers and followers. Maraming salamat sa inyo mga boss, at habang nakaandar ang ating makina, i-check muna natin ang lahat ng ating mga i-check kung wala bang leaking ang ating mga ginagawa. Pagpasensyahan nyo na ang mga hindi ko na sa shoutout mga boss, at sa sunod na video ay shoutout natin. Kaya ito na, finish engine na. Maraming salamat, ingat sa biyahe, Ambrot!